Hello. <laughs> Tara mag-video tayo habang naglalakad. Vlog tayo, no? Habang naglalakad lang. Punta tayo doon sa ano, supermarket kasi wala nang pagkain si Pesky. Bili natin ang pagkain. Ayan, oh. Ay, sarado dito. Sarado pala siya, oh. Oh. Sarado. Sarado. Coffee sana tayo eh. Kaya lang, ang tanong, magko-coffee ba ako nag-iisa? <laughs> Hindi. Hindi rin, ano. Ayan, oh. Tingnan nga natin dito. Tawid tayo saglit, ne. Para makita lang nyo. Oh, eto. Ganda kasi. No, ganda ng kapaligiran, ano? Di ba? Oh. No? Oh. Tara, hanggang dito. <laughs> Baka mapagkamalan akong ewan dito, ah. Di ba ang ganda? Ano siya? Yung mansyon. Mansyon nga ba? Oo. Ang galing, oh. Ang ganda ng kapaligiran, di ba? No? Hindi ka basta-basta makakapasok, oh, day. Tingnan nyo. Hindi pwede. O, tara na nga. Chit-chit pa ako dito. Punta tayo doon. Punta tayo. Teka, tawiran ko na to. Para makatawid na kaagad dito. Wala na tayo sa ano. Lugar, tumatakbo na ako. Ayan na, mag-go na, oh. Oh, oh. Red na. <laughs> Tama-tama. Okay. Ayan, yan. <laughs> Oh. Yan. Habang naglalakad tayo, para kung ano yung merong ma-sightseeing ba. O, ayan, o, diyan banda, o. Di ba? Di ba? O. Doon tayo pupunta, ayun, o, para alam niyo. Ayan, o. Ay, ang puti-puti ko naman dito. Ayun, o, nakikita niyo to? Ayan, o, ayan, o. <laughs> Okay. Grabe naman. Oh. Oh. Pagdating dito, kasi limit lang tayo sa oras. Oh, ito, may security guard pa dito. Kunan na natin siya. Ayan. Kita nyo? <laughs> Habang naglalakad, wag sana malaglag tong aking mga ID. Ah, kulang pa ako sa ID. Ayun, doon kami kumakain, di ba? Ni Abby.
Saan ba? Kikita ba? <laughs> Hindi. Ito, dito tayo pupunta. Ayan, dyan. Ngayon yung pag pumunta kami ni Abby, kumakain kami ni Abby. Hala, hindi makita. Hala. Ayun doon. Doon, doon, doon sa likod ko. Sa likuran ko. <laughs> Ah. Ito na tayo, tawid na tayo ulit. Tawid, tawid. <laughs> Tawid, tawid. <laughs> Wala magawa, no? Iano natin sa YouTube natin. Wala na, hindi na nakapag ano doon. Mababa kasi masyado. Parang nakakawalang gana. <laughs> Hindi, biro lang ako. Ano naman ako, enjoy lang sa ganito. Kahit wala tayong sahurin. Kung baga, memorable. Mawala man ako, marami akong alaalang maiiwan sa kanila, di ba? Ayan, oh, nandito na tayo, oh. Kikita nyo? <laughs> Ayan, nakita nyo, dito na tayo. O, papasok na tayo doon, ha. Ayun, oh, ayun, ayun, may lumabas. Kasi, hindi na tayo pwede mag-ano doon, mag-shooting. Okay. <laughs> Walang permit. No permit. Dito tayo sa isang way na to. Ayan. Para medyo matagal-tagalan na. <laughs> Daiso yun. Ito supermarket, bibilhan natin. Pagkain ni Muningning. Yung baby ko si Muningning. Yung anak ni Hitomi. Alright, tara na. Papasok na tayo dyan. I-off na po natin. Ha? Okay. Ito mga halamanan. Mga halamanan. Kung ano gusto nyo, mabibili. Kung anong type nyong halamanan. Ayan, oh, tulad yan, oh, ang ganda, no? Ne, oh. <laughs> Tinatanong niya kung ano daw to. Kung ano daw bibilhin ba. Ba, ano, nandake kore?
ひまわり。
Ah, himawari ne. Ah, so desu. <laughs> Arigato. <laughs> Nakichichit pa. Okay, thank you. Arigato. O, ayan, papasok na tayo. Pumasok din siya, oh. Okay na. Bye-bye. Love you. See you again. Bye-bye. Love, love.